Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Kapanalig, kilalanin ang mga haligi ng bayan. Ngayong Rizal Day, di po ba? Ang araw kung saan inialay ng ating pambansang bayani ang kanyang buhay para sa bayan. Opo, Jose Rizal. Sa araw na ito noong 1896, pinatay sa pamamagitan ng firing squad si Gat Jose Rizal sa Bagong Bayan o mas kilala ngayon bilang Rizal Park. Pinatawan siya ng parusang kamatayan ng pamahalaang Kastila dahil sa mga kasong rebelyon, sedisyon o hayagang paghikayat sa mga taong mag-alsa at conspiracy o pakikipagsabwatan para patalsikin ang mga nasa poder ng mga Kastila. Isa ang pagpatay sa kanya sa mga itinuturing na mitsa ng pagkalas ng mga Pilipino sa kontrol ng mga dayuhang Kastila. Bilang pambansang bayani, kapanalig, maraming paraan ng pagkilala sa kanya. Ang kanyang larawan o portrait ay nasa baryang piso hanggang ngayon. Taong 1949 nang unang inilagay ang mukha ni Jose Rizal sa ating pera. Nasa 2 pisong perang papel pa siya noon. Taong 1969, kung naalala pa natin, inilagay siya sa piso ang papel. Noong 1993, naging barya na ang piso, pero mukha pa rin ni Rizal ang nakalagay dito. Pero kapanalig, sasapitin din kaya niya ang nangyari sa ibang bayani at dating presidente na ang mga mukha nila, opo mga kapanalig, ay nakalagay sa mga perang papel hanggang sa inilabas kamakailan ng BSP ang bagong disenyo ng mga ito. Ang 50 pesos na dating may mukha ni Pangulong Sergio Osmeña, ang unang presidente mula sa Visayas, ay may imahe na ng Visayan Leopard Cat. Makikita naman sa bagong 100 piso ang Palawan Peacock Pheasant. Mukha ni dating Pangulong Manuel Roxas ang nasa lumang disenyo. Siya naman ang unang presidente abay matapos lumaya ang Pilipinas sa pananakop ng mga Amerikano. Naalala niyo pa ba yan? Makikita naman sa bagong 500 piso ang Visayan Spotted Deer. Wala na po ang mga nakangiting mukha ng mag-asawang Benigno Aquino Jr. at dating Pangulong Corazon Aquino. Mga itinuturing nating bayani ng demokrasyang tinatamasa natin sa kasalukuyan.
Bago ang paglalabas ng mga disenyong ito, una nang pinalitan noong 2021 sa 1,000 piso ang mukha ng tatlong bayaning noong panahon ng mga Hapon. Sila ay sina Jose Abad Santos, Vicente Lim at Josefa Llanes Escoda. Ang inilagay ay ulo ng Philippine Eagle. Hudyat iyon ng paggamit natin ng polymer bills na sinasabing mas matibay at mas malinis kumpara sa papel. Simula din iyon ng pagkatampok sa mga flora at fauna o mga halaman at hayop na sa Pilipinas lang abay matatagpuan. Wala namang masamang itampok sa perang araw-araw nating ginagamit ang mga hayop at ang mga halaman, lalo na ang mga nanganganib nating mawala o threatened species. Ngunit kapanalig, huwag dapat itong magbunga sa unti-unti nating paglimot sa mahalagang taong naging haligi ng ating bayan, ng ating demokrasya. Hindi dapat ito maging instrumento ng pagbubura sa kasaysayan, abay nasa ngayon, sa totoo lang, ay wala na sa kamalayan ng marami sa atin, lalo na ng mga kabataan. Kahit ang ating Santo Papa, Pope Francis, ay binigyan diin ang pagpapahalaga sa kasaysayan. Sa isang liham, sinabi ni Pope Francis na malaki ang papel ng mga historians o mananalaysay sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa mga pangyayari sa nakaraan. Ang kasaysayan, kapanalig, at idagdag natin ang katotohanan, ay pananggalang laban sa mga tao at grupong nagbabaluktot sa mga tunay na pangyayari para paboran lamang ang kanilang mga interes o interes ng ilan ng kanilang mga agenda. Ito naman ang nagiging ugat ng iba pang kasamaan sa lipunan sa kasalukuyan. Kaya kapanalig, maliit na bagay para sa iba ang pagbabago sa ating salapi. Pero nakakalungkot isipin ang mga paalalang ito sa ating kasaysayan, opo, ay nawawala sa paghakbang natin sa hinaharap. Alalahanin ninyo ang mga taon na lumipas. Isipin ninyo ang mga lumipas na henerasyon. Ito po ang paalaala sa atin sa Deuteronomio 32:7 sa Lumang Tipan. Tandaan din natin ang mga sinabi ni Gat Jose Rizal. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Kapanalig, dapat po tayo po ay nagpapahalaga sa kasaysayan. Sapagkat pag hindi natin pansinin ang nakaraan, pwede tayong magkamali muli sa kasalukuyan. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.